Nawat na si RR Mix guys.
Hindi na makatanggi guys yung may-ari nito.
Ayun pa. Oh. Laki ng puno ng malunggay. Ito pa mamaya oh, saging. Maghanap ako ng mutya ng saging guys. Kaso wala pang may bunga dito. Iba talaga may tanim guys. Iba din ang kukuha oh.
Ayan, boss, kumpay ng kambing.
Tingnan mo, pinuto lang tapos itinapon lang yung mga dahon oh. Kakunti lang yung kinuha oh.
Magulang na yun.
Dagdagan pa daw oh. Oh. Oh, pinutol pa.
Tambok ay guys.
Fasting daw nga guys eh, kaya gulay-gulay na lang daw muna.
Wala pang sahod sa YT guys eh. Ayusin mo muna. Gamot.
Tataba ng dahon ng malunggay oh.
Tapos manok na native guys ah. Lambod ng dila guys.